Magandang umaga po mga kaibigan. Kumusta po? Sana ay nasa mabuting kalagayan saan man naruroon. Nandito naman tayo sa aming munting kulungan ng mga baboy para magpakain at maglilinis. Para po sa mga baguhan pa lang ay welcome po sa aking channel. Sana ay magustuhan ninyo ang aking video pati na rin ang mga nakaraang mga episodes patungkol sa pag-aalaga ng mga baboy at mga inahin. Huwag lang pong kalimutan na mag-subscribe. Maraming salamat po. Pasensya dahil napakaingay pa, nagugutom na kasi sila at inuuna muna ang mga inahin sa pagpapakain. Ang gagawin namin inahin nasa mahigit 3 buwan na simula ng ipinanganak. Magkakapatid po ang 5 biik, hiniwalay lang namin dahil bully ang mga malalaki at nabibitin sa kainan. Nasa 38 days pa sila at fresh starter feeds pa ang kinakain.
Gutom na sila, ilang sandali na lang ay bibigyan na sila ng pagkain. Wet feeding ang dalawa dahil gusto nila na may sabaw. Napansin kasi namin kung dry feeding ay medyo matagal silang matapos kumain at madalang ang pag-inom sa drinker, kaya may sabaw na.
Gusto na rin sana naming lagyan ng tubig ang pagkain. Ang problema lang ay itong maliit sa tatlo ay nagkalagnat ng ilang araw at humina sa pagkain. Iniiwasan na muna namin na mabasa ng tubig baka mas lalong lumala ang sakit. Kaya napag-iwanan na siya sa laki ng dalawa. Ginamot na namin ng Bactirid ng 3 araw at ngayon ay bumalik na ang gana niya sa pagkain. Baka sa susunod na araw ay pwede na ang basang pagkain.
Sila naman ang mga inahin namin, wala pang 21 days nang mabulugan, sana hindi na mag-reheat para tuloy na ang pagbubuntis nila, in God's will. Halos isang linggo ding walang gana sa pagkain ang isa kaya napag-iwanan, dati halos magsinglaki ang tatlo, sana ay gumaling na siya ng tuluyan, balak namin na gawing mga fattener ang mga ito at puro lalaki sila. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming mga pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video dahil maglilinis pa po kami ng kulungan. Maraming salamat sa inyong oras sa panunood at happy farming po mga kaibigan.